Ito guys, may gagawin tayo dito na Toyota Vios. Itong power window niya, gumagana siya. Pero pag nag-init, ayaw tumaas. Pag lumamig, gumagana ulit siya. Kaya kakalasin natin itong pinaka power window motor niya. Meron kasi siyang overload dito siguro. Pag yung nag-init, hindi na siya gumagana. Kaya tatanggalin natin at hihinangin na lang. Ayan oh. Ayaw na siya oh. Kahit anong gawin ko, ayaw. Pagka mainit na yung motor, ayaw na siyang gumana. Kumbaga sa kuwan, sensitive na yung overload niya. Kakalasin na natin siya ngayon guys. Ito guys, kakalasin na natin siya oh. Ayan. Titang-, tatanggalin natin yung pinaka-overload niya. Uh, bubuksan natin tong pinaka-motor niya. Bali, ito yung pinaka-overload niya mga idol. Ayan. Ito yung pinaka-overload niya. Ito ngayon ang hihinangan natin, dalawa na ito. Kasi ito pagka mainit na, bumibitaw na siya. Kaya kailangan hinangan mo na. Wala naman tayo mapapalit na ganito dito, kundi yan na lang gagawin natin, re-repair na lang natin. May sarili naman siyang fuse. Kaya mga idol, hinangan na natin tong kanya, overload niya. Yan. Yan mga idol, nahinangan na natin siya. Ito. Itong dalawa na yan, nahinangan na. Kakabitan natin ngayon ang pinakamotor niya para matesting natin kung siya hihinto pa o hindi na. Ito na mga idol, tetestingin na natin siya kung gagana siya. Kasi pag nagkuha niya, nag-iinit, ayaw, ayaw nang umangat, ayaw nang bumaba. Kaya natin hinangan yung pinaka-overload niya. Kaya mga idol, oh. Yan, taas natin siya, oh. Taas baba. Sa akin na kasi yan, pag nag-init, ayaw niyang gumanang tumaas, ayaw niyang gumanang bumaba. Kasi yung overload niya bumibitaw. Katagalan na rin. Ayan. Pero siya ngayon, okay na. Normal na ulit siya. Ayun lang guys, maraming salamat. Thank you for watching.